Hindi puro ulam lang ang gawin nyo sa malunggay, gawin nyo din itong masarap na pang merienda. Hello mga kakuking! Marami ka bang malunggay dyan sa inyong bakuran? Tara, gawin natin yung masarap na pang merienda. At ito ay tamang-tama to sa mga anak nyo na hirap pakainin ng malunggay. Kukuha muna tayo dito ng malunggay. Marami pong malunggay dito sa amin. At nga ito gagawin nating masarap na pang snack. Ito na ang ating malunggay. Pagkatapos nito, hugasan lang to at i-steam natin bago natin i-blender. Tapos nito, ilagay lang natin to sa blender. Lagyan nyo lang ng kunting tubig. Tapos na ngang na-blender ang ating malunggay, ilagay lang natin ito sa ating mixing bowl dahil titimplahan natin ito. Add na tayo dito ng glutinous rice flour. Tapos lagyan natin ito ng kunting asin. Tapos maglagay pala tayo dito ng sugar. And then haluin lang natin ito ng maigi. Pwede kayo mag-add ng gata ng niyog o kaya'y tubig. Lang ang paglagay ng gata hanggang sa makagawa kayo nito ng dough. Pala natin ito ng maigi at masahin hanggang sa makagawa tayo nito ng dough. Ganito na nga yung itsura ng ating malunggay dough. Pwede na natin tong designan. So bali pala mga ka-cooking, ang design ko nito ay kalabasa na hilaw. Nyo na yan kung anong design ang gusto nyo. Pero ito yung design na napili ko. Ito sa mga batang mahirap pakainin ng gulay, ang gagawin nyo mga nanay, lagyan nyo ng design ang inyong mga gulay. Nakagaya nitong ating ginawa at pwede nyo na yang ihalo sa kanilang ulam.
Gamit ko pala dito, tangkay niya mga ka-cooking ay tangkay din ng malunggay. Ang susunod natin gawin ay gagawa muna tayo dito ng sauce. So, bale, naglagay lang ako dito ng gata. Tapos maglagay din tayo dito ng sugar. At maglagay din pala tayo dito ng salt. Maglagay din tayo dito ng malunggay na na-blender na. Pagkatapos, kung meron kayong pandan, pwede nyong lagyan or kaya vanilla, dagdag bango yan. Tapos, pakuluan lang natin ito at maglagay pala tayo dito ng glutinous rice flour para lumapot ang ating sauce sa ating malunggay na pang-snack. Ito na yung itsura ng inyong sauce. Kaya pwede nyo na yang i-off ang apoy. At dito naman tayo sa pangalawa. Nagpakulo na nga pala ako dito ng tubig at isa-isa nating ilalagay yung ating nagawang malunggay na kalabasa. Pag lumutang na ito mga kakuking, ang ibig sabihin niyan ay luto na. Para ka lang ding nagluto ng palitaw. Lang natin dito sa tubig na may ice.